Saglit lang po!
Manigong na bagong taon. At nakatutuwa po sa ating unang pagbasa, sa unang araw ng 2024, merong gantong paggawad ng bendisyon, ng pagbabasbas ang Panginoon sa atin. Na sana nga bigyan tayo ng laking kalusugan. Pero ano ba ang buhay kung wala ng kanyang awat patawad? At lalo na, meron ng awat patawad, may kalusugan, meron bang kapayapaan? Yang tatlong yan, ang Ama, ang Anak at Espiritu Santo, siyang iginagawad sa atin sa simula ng taon na ito. Kaya nga, mahalaga po ipagdiwang ang unang araw na ito para sabihin, ang Diyos ang simuno. Sana siya maging pasimuno ng ating buong taon.